Kailan maituturing na pagtataksil sa iyong asawa ang isang bagay na ginagawa mo? Ang pagtataksil ay paglabag sa mga hindi gusto ng iyong kapareha. Ang bawat relasyon ay may sariling panuntunan na dapat na sinusunod. Magkakaiba tayo at hindi ko alam kung hanggang saan ang pasensya mo. Kailangan mo maglagay ng mga boundaries sa taong kasama mo. Ikaw, ano nga ba ang kahulugan ng pagtataksil sa'yo? Na kahit nakikitulog sa bahay ng kanyang kaibigang lalaki o babae ay okay lang sa'yo. Sa akin o sa iba, maaaring ito ang kahulugan ng pagtataksil. Una, kapag naghahawakan na kayo sa kamay, katawan, lalong-lalo na sa mga private parts kahit ito ay biruan lamang. Iba na kasi kung naghahawakan o naghihipuan na ang isang babae at lalaki. May chemistry nang namumuo dyan, lalo na kung panay-panay ang hawak na yan. At yan din ang hudyat na ang babae ay gusto siyang maikama kung panay ang hawak niya sa katawan ng lalaki kahit na tapik lamang. At kung ito ay hindi mo magawa sa harapan ng iyong asawa, ang ganitong pakikipaghawakan sa iba, siguradong ako na ito ay pagtataksil. Kaya yung hawakan na yan ay iwasan dahil lumalagpas ka na sa hangganan ng friendship at pumupunta ka na sa bawal na relasyon. Pangalawa, ang pakikipag-usap tungkol sa mga ginagawa lamang ng mag-asawa. Kung ikaw ay nakikipag-video call, chat, text, o harap-harapan na usapan tungkol sa mga kalaswaan, ay maituturing na pagtataksil na. At saan ba makakarating yan? Di ba sa kama din? Ang akala ng iba ay ang aktwal na lovemaking lang ang pagtataksil at hindi nagkakasala kapag nakikipag-usap lang ng malalaswa. Mali po yun. Pangatlo, madalas makipag-usap kahit ito ay maganda o mabuting topic, hindi ma- at hindi malaswang bagay. Kahit na tungkol sa Biblia ang pinag-uusapan ng isang babae at lalaki na hindi naman mag-asawa at sila lamang dalawa at madalas nila itong ginagawa, ito ay maituturing na kataksilan. Kung ang iyong asawa ay ginagawa ito sa isang tao at sandali lang at minsan lang, masasabi natin hindi pa siya nagtataksil. Pero kung inuulit-ulit niya ito, ibang usapan na yan.
Ang mga sumusunod na bagay na hindi mo ikatutuwa ngunit hindi maituturing na pagtataksil. Pang-apat, kung attracted o naaakit sa kagandahan o kapogian ng iba. Ang pagtataksil ay kanyang ginawa, intentional, at kagustuhan niya ito, samantalang ang attraction ay hindi. Dahil ang attraction ay napatingin ka lang sa isang bagay na maganda at walang anumang pagnanasa. Panglima, ang pagsama sa dinner o pakikipag-text sa isang kaibigan na hindi naman niya kaparehong babae o lalaki. Kahit saan mang anggulo mo tingnan ay napakasagwang makita na ang kasama ng asawa mo sa isang restaurant ay isang kaibigan lamang at hindi ikaw. Pang-anim, paghahambing sa ibang tao. Ito ay hindi pagtataksil, pero ito ay kalapastanganan o walang respeto sa pagkatao ng iyong asawa. Ang pagtataksil ay hindi kailanman tama, kahit kailangan ito ay nakapagdudulot ng sakit ng pakiramdam, ng kalooban. Manatili ka sa mahal mo at maging tapat kayo sa isa't isa. Maraming salamat po.